Oh, nagpuon na naman kami trabaho. <laughs> Kay bago si Pipits. Oh. Adi pa sanang pagtaas. Pagal tulos. <laughs> Dardara mo ko na mo, ano? Mga kubo light. Adi kami third floor. Adi kami magtatrabaho third floor, oh. Maiwas. Mo di piggigibuan na mo. <laughs> Mga hanging kuha. Mga hanging kisame. Dapat pala sadto ko electrical room. Maiwas di men. Third floor. Kuno yan mga oh.
So, yo, what's up, mga kapipits? <laughs> Andito na naman tayo. Kasama namin si Bobok, si Nono, at si Banjo. <laughs> Magkakabit na naman kami ng pin light dito sa third floor. Kaalis pa lang ni boss. <laughs> Muntik na kaming. <laughs> Eto na naman. Ayan yung ibang team. Ito yung hanging kisame. Oh. Hanging kisame, ah. Maganda yan, oh. Naka ano lang yan, naka full thread lang. Ha? <laughs> Nano? Nano, pare? I-share mo na sana ako. Mabad mo, Benju, ay, Banjo. Dito kami sa, ano, Saudi. Saudi na naman kami. Tapos na yung, ay, iniwan namin muna yung, ano, Qatar. Dito kami sa, ano, Saudi. Saudi Arani.
Ha? Ayan, oh, magsisimula na kami na, ano, pagbutas ng pinlight dito. Ngay, update lang kayo, mga men. Ngayon lang ako makapag-upload. Kasi, ano, busy sa work. Mas mahalaga yung work kaysa sa pagba-vlog-vlog. Malayo pa tong sahod. <laughs> Ano? Yan, simula na. Bok, kaya ng silo. Kawal mo silo. Ay, sina ka, di ako pagkakamiso. Makalubot. Ay, sabi. Mga men. Mamaya cameraman, oh. <laughs> Si Kape Pets. Yan yung mahirap tanggalin. Yung bearing. Tinatanggal talaga yan. <laughs> Si Kape Pets.
So, andito yung ating bus bar, man. Naka-ready na yan, oh. Kaso, medyo madumi pa. Yan, oh. Yan.
Kain tayo, guys.
Ayan, mga simten, oh. <laughs> Ingungo na, puta ba na ay?
Pang, kakanon.
Katikat pa.
Salamat sa iyo.
Oo. Hi, ako padi. <laughs> Ay, sari na rin. Tapos na. Tapos na rin darwa. I-check ko din gibo niya, ah. <laughs> Dito sila gumagawa. Sila padi. Wow! Ang ganda. Ayun, oh. Medyo makalat pa, men. Makalat pa talaga dito, men.
Ano kasi ito?
Para ako naggawa. Maganda. Maganda din kung tano, no? Ano ko pa? Para 1 minute sana.